Idulong ko na lang sa inyo. Oo.
Ay, mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo mga inday. Kaway kaway!
Kaway, kaway!
Bye.
Yan partner! Sa araw po na to, andito po kami sa Barangay Bunao, Tupi, South Cotabato. Kasama natin ngayon ang farmer expert natin, farmer hero natin. Pagdating po sa pagbababoy, si Sir Arthur Aurige. Kaway-kaway tayo, Sir Arthur.
Ayan. So ngayong umaga mga idol, pag-uusapan natin mga idol kung kaya na ba buhayin ng isang pamilya sa 20 inahing baboy na negosyo, partner.
Ayan. Ayan, at matuto kayo at ma-inspired, no? Kasi panoorin itong video na to, may mga tips and techniques na isi-share sa inyo si Sir Arthur para at least maging successful kayo sa pagbababoy. Kasi ilang years na din itong ginagawa ni Sir Partner, sobra na magfi-15 years na. So ayan, matuto tayo, Sir Arthur.
Yes.
Paano ba nagsimula itong pagbababoy nyo? Bakit pagbababoy ang napili nyong farming?
Nag-umpisa kami sa kwan, sa isang inahin. Tapos medyo kulang ang lugi sa panahon, nagdagdag, tapos nag-abot na sa pinaka kwan na.
20.
20.
Sa 20 heads na.
Mga ilang taon yan? Nag-start kayo?
2010.
2010.
Oo.
Uy, 14 years na.
14 years na. Kaya magfi-15 years na talaga, malapit na.
Yes.
Kaya before, puro kwan, puro hybrid na aso.
Oo.
Ah, pagdaling ka sa mga pag-aaso, yung mga ganun, mga Belgian, ganun.
Oo.
Oo.
Bakit ka nag-stop, sir?
Barato na eh.
Oh,
Mura na.
Mura na siya.
mura na. Ayun, ngayon sa baboy.
So yun.
Sa baboy, kay medyo nakaigo sa presyo, may ginansya.
So, ayan. So, Sir Arthur, ito yung topic natin for today mga idol. Dahil partner, alam po natin na marami talagang sumuko sa pagbababoy dahil sa ASF.
Oo, yung mga sakit-sakit. Yan.
Yes, at saka yung iba hindi naman nagkasakit pero ang sabi nila, claim na pag sakop ka ng ganitong radius, halimbawa 500 meter radius, kahit lang sakit yung baboy mo, kung may ASF sa katabi, eh, tsugi ka pa rin, ano yan, eliminate.
Oh, eliminate. So yan.
Sir Arthur, dito, sa 20 inahing baboy mo, kaya bang buhayin ng isang pamilya?
Kaya, sobra pa.
Sobra pa. Mga ilan ang average mong biik na nasusupply every month?
Sa isang buwan, 32, 36 heads nga biik.
Ayun.
Average yun, average.
Oo.
Oh.
Paano mo siya na-attempt na ganun siya kadaming ma-supply mo every month?
Nakaplano ba 'yon na every month mayroong anak?
Naka subject siya nga for this month.
Ay, okay. Kasi kontrolado, partner, yung
Oo. Oo. Pagpakastay. Oo, pagpa-breed.
breed, oo.
Oh.
So, every month po, ilang inahin ang umaanak at ilan, yun, 36. Ilang inahin yun?
Dalawa, tatlo.
So, ganun karami.
Oo.
Dami ano.
Oh, sa isang inahin, 12, gano'n.
May, oh, depende. May 12, may 10, may 14.
May 10. Oh, partner.
So, magkano ba ang presyo, sir?
Dito sa tupi.
Big. Isang big.
Sa dire sa tupi, may 4,000. Depende sa kadakuon sang biik.
Uy.
Oo.
Tapos kung medyo maliit, 3,900.
Parang,
Ah, 100 na diferensya.
Oo.
partner, parang so,
So, kung mag 4,000 kahit 30 na lang, magkano?
okay, malaki-laki din yung partner. Kasi kung 4, 10, 40, eh, sobrang 120,000 kikitain mo.
Ah, sa per month?
Oh.
Oo.
Kaya pala ang confidence si Sir Arthur na magsabi, kayang-kayang buhayin yung isang asawa, baka 10 ang asawa, pwede siguro.
Ah, hindi kaya 10.
<laughs> Hindi kaya.
Dalawa lang. <laughs>
Dalawa lang. <laughs> So yun, yun partner, ang kagandahan.
Oo.
Sir Arthur, usually doon sa mga biik na yon, meron ka na bang customer na kumukuha or paano mo ba yung minamarket yung ganong ano? Kasi sobrang dami din yun ha, kung isipin.
Gina-post ni Mrs. sa Facebook.
Social media. Oo.
Oo. Tapos may mga customer na kami nga kwan lang. Diretso na pag magbenta ng gibili niya. Dito naman sila magbili.
Ay, okay, mga
Ah, parang patining lang sila.
Oo.
Bibili ng biik dito. Pag nabenta na yung pinalaki nila, babalik ulit dito.
Oo. Oo. Oo.
regular customers.
Ah, regular customer na.
Oo, so pabalik-balik. Kasi hindi naman babalik sa'yo yung customer mo, partner, kung hindi ka quality yung produce mo.
Oo.
Saan mo nakuha yung breed mo, sir? Ano palang breed ang meron ka dito ngayon?
Yes.
May Durox, large white.
Durox White. Large White. Oo.
Oh. Tapos Pietrain.
Yun ang mga magagandang breed.
Pero yung lalaki mo, sir, dito din ba?
Oh.
Oo, may lalaki.
May sariling lalaki.
May boar.
Ay, sariling lalaki dito.
So, ayun, partner. Ano ba usually, sir, ang common na dito, ng mga problems na na-encounter mo sa pagbaboy? Yung ASF, natamaan ka ba dito?
Ah, wala.
Wala, hindi ka natamaan.
Wala.
Bakit? Ano ba ang biosecurity na sinasabi mo? Papasok namin dito kanina, nakita namin may biosecurity.
Dati yon.
Oo.
Pero ngayon, wala na.
Okay na.
Pag last year yata, may ASF, ang magbisita doon lang sa labas.
Oo. Okay.
Oo. Tapos, disinfect. Pagpasok dito, disinfect din. Tapos, bawal hawakan yung mga baboy.
Okay.
Oo.
So, strict talaga. Ayun ang pinakamaganda, partner.
Ayan. So dito, sir, sa baboy nyo na to, mga ilang years ang isang inahing baboy bago siya itigil sa pagpapaanak?
Kung sa akon, siguro mga kuan, 8 anak.
Walang anak yun.
Ah, so hindi per year yon, hindi year ang basihan.
Oo, kaya pa. Hindi.
Hindi.
Walong pag-anak niya lang, dispose na siya agad. Papalitan ng bagong inahin.
Pero depende pa rin. Pag okay yung pag-anak niya, mga anak niya okay pa, so, continue pa rin.
Oo.
Oo.
Ayun, partner. Yun ang kagandahan. Sir, sa isang taon, ilang beses nanganganak ang baboy?
Depende sa makuha ng customer kung kunin niya ng 30 days, so kaya 3 taon sa isang taon, 3 beses.
Sa isang taon, manganganak?
Oh.
Oo, mabilis na pala.
Or dalawa.
Tuloy-tuloy. So, mataas yung tatlo.
Pinaka minimum dalawa, maximum na tatlo.
Minimum dalawa.
Swerte na.
Swerte na yun.
Oh.
Ayan, parang di ko na-gets.
Oo, ang ganda.
Ilang months ba magbuntis ang baboy, sir?
Kwan. 115 days.
Okay.
So 3 months o
So, mga 3.5 months.
Oh.
300 months.
So, sa isang taon, pwede dalawa or tatlong beses pala siya manganak.
Oo, pwede, kayang tatlo.
Minimum niya dalawa.
Mm.
So, yun ang kagandahan, partner.
Hmm.
Sir, ano ang mas malaking kita? Pagbibiik o pagpa-fattening? Sa tingin niyo po?
Sa mas malaking income sa patining.
Hmm.
Oh.
Ah.
Kaso mas malaki din ang puhunan sa patining.
Mm.
Pero mas maganda, mas malaking kita.
Hmm.
Oo. Ang biik, siyempre may income ka rin pero sakto-sakto lang.
Sakto-sakto lang.
Mm.
Oh, yan.
Okay.
Pero, sa halimbawa, sir, pag-usapan natin na halimbawa 30 na biik ang, di ba sabi mo 32 to 36 na biik per month average.
Oo.
Palagay natin sa 30, kung magtag 4,000 siya, 120,000.
Oo.
So, mga magkano lang yan na mapakain mo sa kanilang lahat-lahat sa isang buwan?
Sa isang buwan, 36.
1,000.
Oo.
So, meron ka pang mga nasa, ano, ilan yon mga 80 mil ang magiginansya mo.
Oo. Pero ang net, target net namon, mga more or less 50.
Oo. 1,000.
Oo.
Okay na. Goods na.
Kaysa, oo.
Oh.
Monthly, monthly.
Kaysa gamot, kurente.
Oh, oh.
Oo.
50,000 monthly.
Oo.
Hindi bumababa ba dyan or dyan talaga ang average niya na ginansya nyo?
Hindi na magbaba.
Hindi lang magbaba.
Ayun.
Mm.
Yun ang kagandahan, partner. Kasi yung pagbababoy, sigurado sila ngayon, lalo na ngayon, kasi sobrang taas ng kilo ng baboy, yung karne,
Hmm. Hmm. Baboy.
No.
no, sa dito sa ating lugar. Magkano ba dito kilo, sir, ngayon?
Hmm.
350 yata, 330. Way ko kabakal karne.
Oh, mga
Grabe.
Kay delikado ba?
320 to 350. Hmm.
Oo, so yun ang mga, ano ba yung delikado, sir? Bakit? Na ano ba yung ano mo? Yung delikado na magkaka-ASF dito? Hindi ka bumibili sa ibang karne.
Oo.
Ano ba yung ano nun?
Pag kilala ko ang, halimbawa, customer ko magbenta sa akin,
Oo.
Hmm.
gabili ako.
Oo.
Hmm.
Pero pag sa mga komersyal, palengke, wala.
Palengke.
Hindi ka bumibili?
Hindi.
Bakit, sir?
Hindi natin alam, malay mo, may sakit yung bininta nila na karne.
Oo.
Hmm.
So pag hawak mo sa baboy mo, magkakasakit din.
Hmm. Kasi hindi mamamatay yun sa luto, di ba?
Oo.
Oo, partner. Yun ang, kasi ang carrier, yung mga tao ang kumakain.
Oo, oo.
Tama ba yun, sir? Yun.
Mm.
Pag pumunta dito, yun na, doon na magkaka-virus. Ganun. Di ba virus ba yan?
Mm.
Virus yan, di ba, pre?
Mm, virus.
Virus. Oh. Pwede ba ito makaikot dito, sir?
Oo, so,
Pwede.
sige, ikot-ikot tayo. Sir, habang flowing, yung tubig nila, di tuloy-tuloy, oh.
Dito, flowing, partner, ang tubig. Unlimited, oh.
Pero Sir Arthur, dito, <clears throat> hindi ka nakapag-try ng ASF. Ano ang ginawa mo? Ano ang step-by-step na prevention mo? Bakit hindi ka nagkaroon ng sakit dito?
Sa kasagsagan ng isip, lahat kami Pati dati may tao ako, bawal ang magbili ng karne.
Hmm. Hmm.
Tapos kada pasok dito, disinfect.
Hmm.
Bago maglabas, bihis. Bago magpasok, bihis. Bawal ang maghawak ng mga biik.
Bawal talaga. Oh, ikaw lang talaga.
Oo.
Tsaka may kasama ka ba dito, sir, sa 20 na yun? Ikaw lang isa nag-alaga?
Misis ko, mga anak ko.
Yun. Oh.
Tapos bawal rin sila magbili ng ulam sa labas na karne.
May baboy.
Oo.
Kailangan talaga to teamwork sa family, partner.
Oo.
Punta tayo doon, partner.
Yan, dito tayo.
Ano, sama tayo dito. Para at least makita natin yung mga baboy. Sir, sa isang inahin, ilang kilo ang pinakamataba dito, pinakamalaki?
May 300, may 200, 250.
Hmm. Hmm.
Fix pala yung, ano tawag to? Paruwing, sir, paruwing.
Oo.
Fix pala, ano?
Oo, fix.
Oh?
Grabe, partner, yung lalaki ng mga... Usually, sir, nagkakaroon ba ng, ano, ng instances na yung pagpapaanak, nagkakalugi din? May lugi ba na gano'n?
Oo, mayroon din.
Nakatry na po kayo?
Minsan may patay.
Oo.
Minsan matirahan ako ng apat.
Oo.
Pero siyempre tatlo sila, ma-recover ng iba.
Mm. Ah, okay. So, makop ng... Kasi yung isa, lugi siya.
Oo.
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 Tapos yung dalawa, mas maraming anak.
Oo.
Sir, ano ginagawa mo, sir, pag ganon yung inahin? Halimbawa, hindi siya nakapagpuproduce ng ganon kaganda. Ano, in-eliminate mo na ba? O binebenta mo na?
Ah, hindi.
Ano?
Tinitingnan ko kung ano ang problema, ibahin ko naman sa sunod kung ano ang kwan niya.
Mm.
Kasi sa baboy may kwan, may mga stress sila.
Mm.
May mga makakaya sa stress, mayroon hindi.
Oo, oo.
Ano ba yung primary talaga na magkaka-stress ang mga baboy? Mga dahilan?
Mga yung papalit-palit ng feeds na biglaan, oh, tapos sa ingay sa palibot.
Oo. Sa ingay.
Oh.
Okay.
Ah, may stress sila pag maingay.
Oh.
So, kaya pala ang area, partner, tingnan mo, sa ilalim ng mga nyog, tapos may hangin, nakapasok labas yung hangin.
Tapos ang iba sa init ng panahon.
Sa init ng panahon.
Mm.
So gusto nila dito kasi malamig.
Kaya pala malamig.
Oh, masyadong malamig. Ayan. Ito sir, ilan ang anak nito?
10.
Uy!
11 yata yan.
Ah, 11.
Oo.
Grabe, partner. Laki ng kita, partner.
Ayan. So from the start talaga na magbuntis siya sir, ganito na sa loob lang siya, ganito lang yung kanyang space na gagalawan.
Doon muna. Doon sa gestating pen.
Pwede natin puntahan doon, sir?
Ay, doon.
Pag manganak, dito na, transfer.
Dito na. Ah, okay. So dito.
Dami.
Ito para maiwasan sir, para hindi siya maipit, no? Mga anak ko na.
Oo.
Kung mga totoo mga hinday, pag may mga question kayo, mag-question kayo, baka makakita ni sir, mag-reply lang siya. Sir, pwede, nagbebenta ka dito, pwede mo ba mabigay yung number mo, sir? Para at least, ano yung sir, number mo, sir?
Pwede, pwede.
Pwede mo sabihin na lang, sir, para makita, marinig nila.
Hindi ko memorize eh.
Hindi mo memorize.
Oo.
Sige, sige.
Yan, dyan pala sila kumakain, partner, oh.
Oh.
Yan.
Okay.
Yan.
Ay, inumin. Parang iniinuman nila dyan.
Oo.
Oo. Oo. Ano sir, number mo sir?
0977 757 5651.
Oo. Okay.
Yan.
So yun. At least ano naman.
Yan yung number ni sir.
Isa pa sir, isa pa. Isa pa.
0977 757 5651.
Yan. Sa mga gustong bumili po ng mga biik, contact nyo lamang po si Sir Arthur mga idol sa kanyang number.
Oo. Big. Ayan. Tsaka partner, nakakatuwa partner. Hindi lang big. Magbibideo tayo sa kanya ng manok kasi sobrang dami din ng manok niya. Ang galing niya mag-alaga ng ganun, mga livestock.
Yes. Sir, bakit ganun yung kainan nila? Paano pag hindi nila naubos?
Basta inahin, may mga sukat sa pagkain.
Okay.
Ay.
Hindi nila pwede maiwanan, hindi nila pwede ubos lahat kasi sukat eh.
Oo.
Oh. So pag hindi niya naubos, hindi pwede.
Hindi na pwede. Parang mapanis na.
So tatanggalin.
Paano siya tatanggalin?
At,
May lagay sa labasan sa gawas o dito sa loob?
wala na, ikon lang.
Ah, doon mo na, gagayanin mo na lang.
Oo, salok-salokin na lang.
Oh, okay ah. Ayan. So, ganun din magtrabaho. Nakakapagod ba sir mag-alaga nito sir?
Minsan may pagod pero pag may produkto ka na, mawala ang pagod eh.
Wala nang pagod. Ano ang reason sir bakit tinuloy-tuloy-tuloy mo tong pagbababoy mo? Kasi ano eh, malaki-laki na din tong business na to. Hindi basta-basta na. Anong reason?
Para sa mga bata. Para may pang paaral, alalay kay misis, mahirap man din kung wala tayong trabaho.
Mm. Mm. Mm.
Saan ba mas mahirap, sir? Sa pagbababoy or sa pagsasaka?
Mas okay ang pagbababoy.
Mm.
Bakit, sir?
Sa, alam, magtanim ka ng mais, kalaban mo hangin, init, ulan.
Mm.
Oh.
Oh.
Pero sa baboy, steady lang.
Mm.
Kung ano ang temperature na kailangan nila, yun, may electric pan ako.
Mm.
Yun lang eh.
Ayan.
Spray-spray ka lang.
So iba-iba talaga partner.
Oh, mas madali.
Oo.
Pagising mo, dito ka na agad.
Oo.
Lapit lang sa bahay, dito lang yung bahay niya. Tsaka, sir, partner na, kanina pa tayo dito partner, pero hindi siya maamoy. Anong sikreto sir?
Yes.
Bakit hindi maamoy dito?
Kuan lang.
Kasi usually baboy maamoy eh.
Gina-separate ko ang tae.
Yung dumi.
Ayan o.
Oo.
Ay, ayan.
Oo.
Ay, okay. Tapos nililibing ba? Ano?
Kaya libing ko sa punuan ng mga nyog.
Ay, fertilizer.
Oo.
Oh, maganda din ah.
Kaya mabilis lumaki yung mga niyog eh.
Okay. So, partner, yun ang technique nila.
Oo.
Noon na picture natin sa Surallah, ganun din, yung nililibing nila din.
Oo.
Pero mas maganda, yung kay sir, mas maganda yun sa mga, ano, kasi napaikutan siya ng mga nyog dito.
Nilalagay sa gilid ng niyog.
Oo.
Sir Arthur, dito Sir Arthur ah, sa area mo dito, mayroon talagang nakalaan sa mga area.
Magbutas.
Halimbawa dito, nagbubuntis pa sila dito.
Oo.
Tapos after nagbubuntis, pag nanganak, saan napupunta?
Doon na.
Doon na.
Sa lactating pen.
So hanggang harvest doon na din siya. Pag ano tawag niyan, tanggalin na yung mga anak doon.
Oo. Oo. Oo.
Oo.
Pag wala nang anak, transfer naman sila dito. Yung ito, yung apat.
Balik naman doon. Lagay. Malapit naman itong mga anak eh.
Wow.
Next month.
Malapit na panganak, oh. Naka-scheduling pala, no?
Oo.
Anong mas maganda, sir? Meron ka dapat bang, ano, yung ratio ng mga inahin sa boar mo? Ilan ba dapat? May ratio ba o ilang piraso lang meron ka?
Sa
Sa mga boar mo, yung nagbe-breed sa kanila, meron ka bang ano, ganun?
Mm. Ilang piraso ang bore mo?
Ilang piraso?
isa lang.
Isa lang. Isa 20 sila, isa lang?
Oo, isa lang. Mm. Hindi man kwan, hindi man sabay-sabay ang pagpa-breed.
Kaya niya?
Mm.
Ang kaya ng bor, kaya niya dalawa isang araw or sa isang linggo, dalawa, yun lang.
Mm.
Para,
Oh.
Oh, kaya pala, partner.
importante, may mga anak, tatlo ngayong buwan.
So, paano yan, sir? Artificial insemination or kasta talaga sila?
Kasta talaga.
Kasta, oh, kasta.
Actual, ito.
Oo.
Oh, ah, okay. So, yun pala yun.
Oh.
So, ano mas maganda, sir? Yung insemination or itong kasta? Ano pa tingin mo?
Mas po okay ako sa kasta kay healthy.
Natural. Natural.
Healthy ang mga biik.
Ay, tama, partner.
Oo.
Oh, kasi sa artificial insemination.
Medyo matamlay paglabas pa lang ng biik, medyo pero ako kay baguhan naman ko.
Mahina na.
Mm.
Siyempre di ko pa balaan ang mga vitamin sa mga artificial.
Mm.
Mahina ang artificial.
Mahina. So,
Mm.
Oo.
hindi mo pa siya na-practice na ganun.
Hindi pa.
Okay. So, pero ang mas effective, ito, yung boro.
Ang boro.
Partner, gusto ko lang tanungin, partner.
Mm.
Paano natin makalalaman yung quality na breed ng mga inahin? Para sa mga tagapanood po namin, kung gusto nilang bumili ng mga inahin, halimbawa dito sa inyo,
Mm.
Oo.
kasi ikaw nagpo-produce ka ng mga magaganda din. Iniiwan mo, sabi mo kahapon, napunta kami dito, iniwan mo yung mga ano na, hindi maganda na quality, no? Nandito na siya.
Oo.
Paano sir natin malalaman na quality yung inahin na bibili natin?
Yes.
Sa biik pa lang. Meron ba tayong sample dito?
Big pa lang.
Meron ba?
Ah, are.
Sige, sige, pwede. Para makita nila, para makita nila. Ito sample.
Malaki ng mga baboy.
Okay.
Sa biik,
Okay, okay.
ang importante, healthy, tapos yung didi, pantay,
Oo. Okay. Ilang piraso, di ba sabi mo kahapon? 14 ba yon?
mga 14, basta pares hanggang sa 16.
Oo. Oo. 16.
Ah,
Okay.
Oh, mas, oh.
pares. Alam mo, mga 15 di pwede.
Depende man. Kaya kung ako sa 15, basta marami lang ang didi, okay lang.
Okay na.
Oo.
So, yun. So, ano sir, may kulay-kulay ba o puti-puti? Ano ba? Mahaba ba siya dapat o mataba? Ano ba?
Depende sa kwan, sa quality ng biik. Pwede rin na brown, pwede rin na white.
So, ganun po, yun partner, yun ang sabi niya.
Didi lang, didi.
Sa dede, dapat partner, o 14 or 16, pares talaga.
Oo.
Tapos malaki yung dibdib.
Mm.
Oo. Malaki yung katawan, mahaba gaya ito.
Malaki yung katawan.
Oh, maganda.
Ano?
Ayan, oh, ganda.
Mahaba.
Mahaba, malaki ang
Oo.
Ayan, oh.
katawan. Malaki yung dibdib.
Tapos healthy, hindi sakitin.
Healthy siya, hindi sakitin. Ayan, oh, ang cute, oh.
Grabe, no? Ang linis. So, pinapaliguan nyo pa rin yung inahin, sir? Ganito? Mga ganito?
Kung ako walang ligo hanggang kwan, hanggang mawalay.
Ang inahin?
Oo.
Ilang days yon habang hanggang mawalay?
35 days.
35 days walang ligo-ligo.
Oo. Wala ligo.
So, kaya naman nila.
Oo, kaya ko naman i-maintain na malinis.
Bakit, sir, na hindi pinapaliguan? Ano ang reason? Ano ba ang, pag napaliguan, ano ba ang mangyayari?
May time kasi na kung paliguan mo ang inahin tapos yung biik, iba ang temperature ng katawan.
Oo.
Tapos yung mama pig nila, magbaba ang temperature kasi malamig. Pag didi, magka-scouring.
Ano yung scouring?
Magtai-tai.
Oh, okay.
Ah, mag-diarrhea siya konti.
Magbasa yung kanya ba? Oo, oo.
Yeah, oo. So, iniiwasan siya.
Oh, ganun lang yun.
So, tandaan niyo po yun na 35 days, kailangan bago maglitas na, doon na siya pa, ano, iliguan, na inahin.
Oo.
Pero, hindi siya nakakahiga sa tayo niya kasi sobrang linis naman ng mga baboy, sir, kung walang ligo.
Maka kuan man, makahiga man sa tae niya pero
Nilinisan niyo.
linisan ko.
Okay. So, yun.
Ayan.
Tiyaga lang.
So, sobrang ganda. So, kung makita niyo po mga idol ang engineering design, ganito lang pala, oh, anong ang tawag nito? Steel matting,
Steel matting.
Still matter.
tapos ganito ang simento. Diyan yung kainan nila mga idol. Ito, fix na siya na paruwing.
Oo.
Tapos, diyan yung parang cubicle ng mga anak. So, diyan pupunta yung mga anak. Ay, may ilaw pala sa loob.
Oo, heater.
Heater. Para kung gusto siguro nilang magpainit, doon sila pupunta.
Magpainit. Oo.
Okay.
Tapos, kung magdidi sila, lalabas sila papunta dito.
Oo.
Oh, so, mga ganitong ano pala sir na style, eh, halos wala kayong mortality na maipit.
Yun.
Wala. Tapos walang makakuan, magkasakit. Kay kung gusto niya magpainit, pasok sila. Kung gusto magpalamig.
Dito lang.
Oo.
Maganda yung design niya, partner, oh.
No.
Doon, oh.
Sir, sa ganitong design, ikaw lang po nag-design ito.
Oo.
Oh, magkano na nagastos mo dito, sir? Medyo malaki-laki. Meron pang ano, tawag niyan, para hindi umiinit, oh. Ang tawag niyan, pre? Insulator.
Insulator?
Insulator.
Bit insulator.
Sa lahat ng building, mga 900.
1,000?
Bawi ka na, sir. Sobrang bawi na.
Sobra na, sobra.
Oh, grabe ka proud talaga si sir.
Ay, mahal pala. 900,000.
900,000.
Oo.
Ito yung dami kasi, oh, hanggang doon sa dulo, eh.
Grabe, laki pala. Ay, meron pa pala dito.
Oo, para pang patining. Pag walang magbili, patining.
Ayun pa sana, oh. Okay, so maganda pala, partner.
Ayan.
Yun.
Napakagandang negosyo po mga idol. At dapat, bago kayo mag-start kung may mga plano kayo, dapat well knowledgeable kayo.
Oo.
Sir, nag-seminar ka ba or experience lang yung mga pinagagawa nyo dito?
Wala, study lang.
Study lang.
Tapos, nag-try ako ng isa, na-perfect ko naman.
Doon nga, no? Oo.
Study, study lang ng, tapos, oh, dagdag ng dagdag.
Hanggang tuloy-tuloy. Oo. So yun po, yun din tandaan nyo. Pero ito pa, question ko sa partner, ha. Sir, saan ka kumuha ng breeder mo dito? Yung nakunan mo, saan banda?
Meron ba?
Sa kaibigan ko sa Polomolok, doon kami nag-umpisa ng bumili ng kuan, ng inahin.
Breeder.
Ano yung Durox? Ano ba yung Durox o ano?
Durox yun. Yung kulay, oh, Durox.
Oh, large white, Durox, okay.
Tapos ang ano mo, barako?
Tapos, Durox din.
Ah, Durox din.
Oh, pwede na pala yung partner, isa lang pala eh. Oo, may mga joke-joke pa nga yan sa partner eh. Yung iba kasi pag namatay daw, saan mapupunta yung mga animals daw yung mga kaluluwa mo. Oo, yung iba pinili nila yung sa traveling boar kasi siyempre alam mo na yung <laughs>
<laughs> Maganda yun sa traveling boar.
joke joke. <laughs> Travel ka na lang,
Traveling bore.
Ah.
travel.
Oo.
So yun po, tandaan niyo po yun ha, yung mga tips niya at saka at least mga diskarte ni Sir Arthur. Paano siya ganun lang kasimple ang kitaan dito. Kung makabenta siya ng 30 partner, 120,000. Eh 32 to 36 naman yung nabebenta niya.
Yes. Oh.
Ang gastos niya lang nasa 40 to 50,000. Pero nga, oh.
Hindi, 36,000 lang gastos. Pero yung target income niya, net income is nasa 50,000. Pero above naman doon.
Ayun. Oo, so yun no.
Monthly.
Yun ang kagandahan doon.
Tama ba yun, sir?
Oo.
Ayan.
So ano bang usually, sir, makabashare mo pa, may mga na-encounter ka pa bang problems, mga sakit nila? Ano ang solusyon mo na ginagawa?
Pinaka kwan siguro na sakit ang mga sugat-sugat lang.
Worst mo na? Oo. Bakit sila nagkasugat?
Tapos sa siguro sa parwing, tapos yung iba bukol-bukol lang ng sa balat ba.
Bakit? Oo.
No.
Oo, yun lang.
Okay.
Tapos minsan may pagkapanganak, hindi makatayo, nilalagnat.
Ang inahin?
Oo.
So, anong ginagawa doon?
Medication.
Medication.
Antibiotics.
No, antibiotics.
Okay.
Tapos punas-punasan ng kuan, old style na suka,
Suka, suka, no?
makarecover man din.
Sa lagnat yun.
Oo.
Oo.
So yun na. May mga old style pala din na, partner ha. That's alam ninyo ha. Pag medyo masama ay pakiramdam ng mga baboy, kuha kayo ng suka. Anong suka, sir?
Suka lang.
Sana suka sa niyog ba o suka na Datu Puti, ganon?
Mas okay ang suka sa nyog.
Suka sa niyog,
Oo.
Natural.
effective.
Oo, mas effective.
Natural.
Isang beses lang, ipahid mo lang.
Pahid lang siya, ipahid. Saan sa buong katawan?
Oo. Pagka umaga, tapos alalay ng gamot, pagka umaga, okay na.
Okay na.
Oo.
Parang kinilaw yun ah. Suka. <laughs> Lagyan na ng pipino.
<laughs>
<laughs> Ayun po, sana po na-learn niyo po yun, sir. May mga, partner, may question ka pa, partner?
Wala na. Proceed tayo. Panoorin niyo po mga idol ang ating part 2 doon sa pag-aalaga naman ng manok.
Yung part 2. Oo.
De, isa pa,
Oo.
Oo.
sa pagbababoy, sipag at tiyaga lang ang puhunan.
Sige, sir. Sipag at tiyaga. Oo. Grabe.
Tapos, huwag ka lang sumuko. Tuloy-tuloy lang.
Tuloy-tuloy lang.
Oo, laban lang.
Eh, kawawa naman yung iba.
Pero nasubukan niyo na rin, sir, na mamatayan ng inahin dito?
Oo.
Anong dahilan po?
Tatlong inahin ko, namatay yung isa. Pagka anak ng isa, namatay din ang mga anak.
Ay.
Isa lang isang inahin na lang natira, patuloy pa rin.
Natira.
Nagkasakit yon or...
Nagkasakit siguro eh. Kay hinihingal man. Tapos nung time, di ako marunong magkuan, inject.
Bago ka pala nag-start.
Oo. Oo.
Tapos, yung mga inahin naman sir na nalaglagan ng anak, na hindi pa pinanganak na lumabas ang patay, nakatry din kayo?
Oo. No, kadalawa.
2 times.
So yun.
Pero hindi lang kuan.
At hindi din basta-basta, no. Mayroon din kasing worst scenario na parang feeling mo magsa-stop ka na, pero yun na, kailangan may pursige. Sabi nga sir, bakit siya nagpapatuloy na nag-aalaga? Dahil daw sa mga anak niya. Kasi nga, kailangan mabigyan din sila ng magandang future. Tama ba yun, sir?
Oo.
Oo. Sir, tanong ko lang, sir, ano yung work ni misis mo? Kasi palagi mo sinasabi na dahil kay misis, ganito, ganyan.
<laughs> Teacher.
Oh. Teacher!
Oo.
Ayun pala yun. Teacher din pala. So,
Mahirap kasi kung wala kang trabaho eh.
opo, bakit naman?
Pag time na mainit ang ulo ni Mrs., sigurado
Oo.
Ano?
wala kang brief.
<laughs>
<laughs> Hindi ka bibilhan?
<laughs> Ah, sigurado. Pero pag may trabaho ka, may income ka, sigurado ang future mo.
Oh. Ayun.
Ayan.
<laughs>
Tandaan niyo po yun, ha.
<laughs>
So, at least alam niyo na kung anong diskarte at saka sikreto dito. So, huwag niyo akong hayaan na uminit ang ulo ni misis.
Ayan.
Oo.
Kawawa ka.
Kung wala kayong trabaho.
Kung wala kayong trabaho, pag sinabi na ako ang bumili ng brief mo, wala kang magawa kaysa <laughs> wala kang trabaho eh.
<laughs>
Ayun, so...
Pero kung walang trabaho at saka nag-aalaga ng baboy, walang problema.
Ah, oo.
Baka malaki pa income kay misis eh.
Sigurado. <laughs>
Ay! <laughs>
Aba! <laughs> So, hindi mada-down-down pag ganun.
Oo.
Sigurado daw, sabi niya.
<laughs> Oo.
Oh.
Bakit sir, may mga ano ba, medyo mahirap ba pag ganyan yung misis mo mas malaki yung kita? Kunting ano lang sir ha, kung pag malaki yung kita ni misis, medyo under ba ang lalaki pag ganun?
Siguro sa panahon ngayon daw ganyan-ganyan din.
Ganyan, ganyan.
Oo.
Medyo...
Dapat mas malaki pa rin ang sa lalaki. Ano?
Oo.
Oh, yun. So, kaya mga lalaki talaga, magpo-provide talaga ng pera dapat.
Oo.
<laughs> Sir, ano pang best advice mo sa mga kagaya nyo po na gustong gayahin yung diskarte nyo dito sa pag-iinahin? Kasi hindi basta-basta to. Pero sabi nyo nga, ika nyo nga, sipag at tiyaga. At saka huwag mag-stop, patuloy lang. Ano pa sir?
Oo.
Ano pang madagdag mo dun, sir?
Hindi ka marunong magkuan, wala kang bisyo.
Walang bisyo. Tama yun.
Oo, number 1.
Oo.
Anong tawag nito? Yung hindi ka mahilig sa pasyal-pasyal.
Oo.
Yun lang.
Ganun lang.
Kung mahilig ka sa pasyal-pasyal, maiwan mo ang mga alaga mo.
Baboy.
Pagbalik mo, wala na, may sakit na.
Kawawa.
Yan lang. Hindi ma-monitor.
Marami nang, oo, marami nang sumubok ng gusto.
So, yun pala. So, dapat disiplinado ka. So, yun. Ano pa pala, ay, partner ha, dagdag lang, ano pala ang disadvantage, sir, ng pagkakaroon ng ganito? Meron bang disadvantage sa pagkakaroon ng pagbababoy? Kasi sabi mo nga, hindi mo pwedeng maiwan. Paano yan?
Oo.
Hindi ka na makaalis.
Hindi ka na makaalis.
Oo.
Hindi ka na maka-outing-outing.
Oo.
Mga punta-punta kung saan may tourist spots na maganda.
Oo. Na matagal. Pero kung dito lang, malapit, okay lang.
Oo.
Magpunta-puntahan din.
Pero hindi pa rin pwede.
Ay, hindi pa rin talaga pwede.
Hindi pa rin.
Kailangan hands-on.
Sa pagbababoy.
Oo.
Dapat ito yung ano mo, oras dito lang.
Oo.
May ginagawa ko man wala, dito ka lang nakamonitor.
Oo.
So, yun. Ayun na po sa mga hindi po nakakalam, si Sir Arthur kasi inintroduce na din ng kaibigan namin. Kasi kilala din talaga siya dito sa Tupi na quality yung kanyang produce na mga biik.
Biik.
So, napunta kami dito sa kanya at good thing na pakabait ni Sir Arthur, no, na welcome kami dito. Thank you, Sir Arthur, sa iyo.
Yes.
Sana maka-visit po. Welcome pa ba kami dito, Sir Arthur, pag-visit?
Oh, pwede.
Pwede pa?
Anytime.
Uy.
Ari lang ko dire permanente.
<laughs>
Uy, gano'n. Saya.
Anytime dito si Sir. Huwag lang umaga kasi busy sa baboy.
Galing, no? Busy daw, busy daw.
Oo.
Kaya alas 9.
Mga tanghali, mga ganon.
Oo.
Tanghali, alas 3 maghapon, pero busy na ako sa hapon.
Alas 9. Oo.
Oo.
Busy na naman.
Oo.
Oo, so yun.
Ayan. So maraming salamat mga idol, Luzon, Visayas, Mindanao.
Yun pa.
Naikot na po namin ni partner mga idol, mga diskarte ng ating mga ka-farmer, mga expert mga idol na share po namin sa inyo. Kung tingin nyo po na-inspired po kayo at nagustuhan nyo yung ating video, please like naman po mga idol. At saka i-share po para marami pong makapanood.
Ayan. Maraming salamat po sa inyo lahat sa pagpapanood nito at sana po marami kayong natutunan sa video ito at sa thank you so much kay Sir Arthur, no, napakabait. Marami tayong learning, sigurado yan. At please don't forget to subscribe ang channel po namin, Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At sana po kagaya ni Sir Arthur, ma-visit namin yung farm nyo. Yan, mula yan dito sa Barangay Bunao, Tupi, South Cotabato. Kasama natin ngayon ang farmer expert natin, farmer hero natin si Sir Arthur.
Yes.
Kaway-kaway tayo, Sir Arthur.
Happy farming!
Happy farming! Kita-kits sa susunod na video. Doon tayo sa manok.
Bye-bye!